Target ng gobyerno na mapataas pa ang bilang ng mga gumagamit ng electric vehicle sa bansa. Sa talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa opisyal na paglulunsad ng Dongfeng Motor sa Pilipinas, sinabi ng Pangulo na isa sa itataguyod ng kanyang administrasyon ang paggamit ng e-vehicle bilang pagtupad sa commitment ng pamahalaan sa Paris Agreement. Batay anya sa ilalim ng kasunduan, nangako ang Pilipinas na babawasan ang greenhouse gas emissions ng 75% mula sa taong 2020 hanggang 2030 sa agriculture, waste industry, transport at energy. Sa Pilipinas, ang transportation sector ang pangunahing pinagmumulan ng greenhouse gas emissions. Ito ang rason kung bakit gusto ng gobyerno na maparami ang electric vehicle sa 10 hanggang 50% sa taong 2040. Nitong 2020, meron lamang 8,800 electric vehicles sa bansa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Rea Mamogay, Tatak RMN.